Sino naman sila ngayon para madaliin kami samantalang sila naman ay tila hindi nagmamadali?
Dapat po ba natin papaniwalaan itong si Escudero sa kanyang sinasabi na hindi umano siya magpapakontrol, magpapautos sa mga kongresista na gustong madaliin at ituloy na po ang impeachment against kay Vice President Sara? Dahil mukhang kaduda-duda po itong ginagawa ngayon ni Escudero, dahil mukhang taliwas po ito sa kanyang sinasabi at iba po yung kanyang ginagawa o palihim na aksyon. Itong picture po na inilabas mula sa A B S C B N ay nagpapakita na mukhang handang-handa na po itong lugar kung saan uh, dinggin po ang impeachment trial ni Vice President Sara. Abay, kung sa June pa pala gagawin or sisimulan ang impeachment trial kay Vice President Sara, eh bakit mukhang nakahanda na po ang Senado? Mga kababayan po natin, mukhang iba ang sinasabi ni Escudero sa kanilang plano. Patandaan natin mga kababayan po natin na nagsulat na po ang iba't ibang mga grupo ng mga kaliwa, no? Nag-file po sila ng uh, petisyon sa Supreme Court na sinasabing kailangan daw po madaliin itong proseso ng impeachment ni Vice President Sara. At isa po sa sumulat actually, mga kababayan po natin, ay itong uh, Bayan Muna sa pamumuno po itong si uh, Colmenares. Ang sabi dito, nagsumite po ng position paper si Brian, uh, si Bayan Muna Chairperson Neri Colmenares kay Senate President Francis Chiz Escudero upang simulan na ng Senado ang pag-convey bilang impeachment court para sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Pero ang sinasabi ni Escudero ay hindi po umano siya nagpapautos at wala umanong susundin itong si Escudero. Tandaan natin, hindi lang po itong Bayan Muna yung uh, nagpo-post, no, kay Escudero na simula na, kahit yung kapwa senador niya sa pamumuno po nitong si Kiko Pimentel ay sinasabing dapat hindi na antayin na bumalik ang sesyon ng Senado at ngayon na ay uh, sisimula na po yung hearing ni Vice President Sara. At mukhang nagmamadali po sila, no? Mukhang nararamdaman na po nila na wala na silang numero pagdating po or after po ng election. Dahil ngayon, ginagawa ni Marcos Junior ang lahat ng mga paninira, yung mga negative campaign para sirain po itong mga Duterte. Pero ito po mga kababayan natin, pakinggan muna natin ang naging uh, media interview nitong si Escudero.
Ang Bayan Muna headed by former Congressman Neri Colmenares, today may isasubmit na position paper sa inyong office, also seeking or asking Senate to immediately convene as impeachment court. So ngayon ba parang tumitindi na yung pressure sa inyo na
Si Neri bilang ano?
Bayan Muna.
Ah,
Position paper ng Bayan Muna, sir.
well, tatanggapin namin yon, i-refer ko yon sa Committee on Rules at sa legal team ng Senado para gumawa ng karampatang sagot at matimbang yung kanyang mungkahi. Pero may balik na tanong ako kay Congressman Neri. Um, ang nakalagay sa rules ng Senate, shall proceed with trial forthwith. Di ba?
Next po, for, from
Ang nakalagay sa rules ng House, shall be immediately referred to the Speaker. Ginagamit yung salitang immediately, ha? Pero dalawang buwang inupuan yan ng mga congressman. Dalawang buwang inupuan yan ng mga complainant ngayon sa Senado.
Mm-hmm. So, kung papakinggan natin, okay po yan. Dahil totoo naman talaga, may punto naman talaga itong si Escudero na matagal po nilang ipininding yan bago nila inilabas yung pang-apat na impeachment complaint against kay Vice President Sara, kung saan napuno po ito ng kontrobersya na marami po sa mga kongresista ang umamin, ang iba ay talagang tumawag pa kay Vice President Sara, nagpapaliwanag na hindi nila kagustuhan na pumirma sa impeachment. Bagkus napilitan lamang sila, kapalit po ng ayuda na di umano ay nagkakahalaga ng one hundred twenty-five million. Mismo, nung kongresista po ng Cebu ay sinasabing uh, pumirma ng impeachment dahil gusto niya ipagpapatuloy ang pamumudmod ng ayuda. Ang kongresista ng second District ng Caloocan, ganun din ang kanyang sinabi na gusto niya lang ipagpapatuloy ang pamumudmod ng ayuda. Ginawa niya lang di umano ito para po sa kanyang kadistrito. So, mayroon ding isa na umamin na sinasabi niya na hindi niya alam na ang kanyang pinirmahan ay impeachment pala. Akala niya ay attendance lamang ng merienda. So, which is matagal actually, no? Nila uh, ginawa ito at uh, nagkaisa. So, akala nga po natin actually ay uh, nakinig po sila sa rally ng Iglesia ni Cristo. Pero mukhang desperado na po, no, itong sila Tamba na talagang ituloy ang impeachment kay V P Sara kasi mukhang tagilid po sila. Ngayon, si Escudero po ang kanilang pinipressure. Kaya siguro makita natin mga kababayan na mukhang nakasit up na actually, no, ang lugar kung saan idaraos itong impeachment trial against po kay Vice President Sara. Ito nakikita natin sa Senate Session Hall, no? Ito po mga kababayan po natin, nakahanda na, no? Talagang sit up na sit up na. Kulang na lang po yung mga judges ng mga senador. <laughs> Pero sige, no, bigyan natin ng pagkakataon na magpapaliwanag po itong si Escudero. At uh, tayo naman ay nag-aabang lang. And uh, I think may ipinail na po na petition itong si Vice President Sara at yan po yung ating tatalakayin sa sunod nating video.
Kung ang interpretasyon nila ng immediately, yung salitang immediately talaga nandun ha, um, ay lumampas pa ng dalawang buwan dahil hanggang ngayon di pa nila nire-refer.
Mm. Mm.
Sa katunayan, yung tatlong impeachment complaint na bahagi ang Bayan Muna na nag-file ay in-archive na lamang at hindi pa rin nire-refer.
Mm.
Um, sino naman sila ngayon para madaliin kami samantala
Yun, maganda yan. Sino naman sila para madaliin ka? Tama yan. At uh, manindigan ka na lang dyan, Sir Senator Chiz Escudero, para okay ka para sa taong bayan, no? Na dapat mayroon kang bayag. May bayag ka ba? Dapat mayroon kang sariling paninindigan. Yun.
sila naman ay tila hindi nagmamadali kaugnay sa kanilang reklamo mismo.
Mm.
Dagdag pa, gaya ng sinabi ko, hindi namin pwedeng ma-refer na yan at ma-convene yung court ng walang sesyon ng Senado. Pero i-refer namin yun sa aming mga legal team.
Sir, last
Okay, so i-refer na po sa kanyang legal counsel. Okay, so abangan natin mga kababayan, no? Tayo naman ay nandito lang, nakaabang lagi kung ano po yung aksyon na gagawin po nitong Senado. At uh, sa ngayon kasi, kung ipagpapatuloy talaga nila at kung sila po ay magiging bias, magiging one-sided, magiging bayaran, tatanggap ng suhol, eh sigurado ma-impeach nila si V P Sara. Yon. Kasi ilan lang po yung sure dyan ngayon, lima, anim lang yung talagang hindi boboto. So kailangan nila makakuha ng sixteen. So out of twenty-four, ay twenty-three na lang kasi uh, umalis na pala itong si Angara. So out of twenty-three, so may pito dapat, no? May pito dapat dyan na hindi pipirma. So pero kapag pumirma ang seventeen or sixteen or seventeen, talagang impeach si V P Sara. Anyway, no? Eh, ipasa Diyos na lang natin yan, mga kababayan po natin. Kasi sa ngayon, tuloy din po yung uh, legal na pakikipaglaban ng kampo po ni Vice President Sara. At tayo po ay nandito naman na patuloy na nagsusuporta po sa ating Vice Presidente. At ako naniniwala na hindi papayag na mangyayari ito. No, hindi papayag itong thirty-two million na bumoto po kay Vice President Sara na nakawin po nila ang posisyon ni V P Sara bilang Vice Presidente. Manindigan ka na lang, Chiz Escudero, no? Maging patas ka. At titingnan mo maigi kung ano po yung nilalaman ng nakakatawa na uh, impeachment complaint against kay Vice President Sara.